Yan guys, mag-unboxing na si Princess. Okay, go. Wow! Sa na?
Medyas.
Medyas. Duha ka set. Saba mo. And then sapatos. Sa man nga sapatos?
Nike.
Nike. And then next. Ito man na?
Zamba.
Adidas. Samba?
Oh,
Uy, Adidas oh.
Jamba yung ngalan di.
Unsa di na siya?
Adidas na lang.
Adidas. Adidas.
Brand Adidas, Zamba na sa Peke. <laughs> Pilipinas ra na. O, sunod.
Kay Zaraya una.
Oh, yan.
Zaraya.
Zaraya. Patanaw, bi.
Wow! Ganda yan.
Lagi.
Ako nagpili ana kay Zaraya. Ayan pang isa.
Sige na.
Pamaong.
Ilabas tanan.
Kana dress. Kana iyan oh kay Zaraya gihapon. Walang kupas ang maong. Yan. Ganda.
This is okay. Doon kami sa okay. Nag ano, Namili.
Yan, kay Sisi. Ay kay kay Sisi Teresita yan.
Ayan kay Teresita.
Duster.
Wow! Duster. Ayan, iyang duster. Uso pala ang duster diri. <laughs> Duster pa mo.
Ayan. Kay Sisi Weng.
Isa na ako na akong jumpsuit. Mahilig kasi ako sa jumpsuit, mga sisilab. Sa ukay-ukay lang din yan nabili.
Ang ganda.
Ayan. Okay.
Okay din. Ganda.
Ayan, duster, mga sisilab.
Oh. Ipatubang. Ayan, ganda.
Ayan, ang ganda. Magkano nga nakalagay? Pilay price?
300.
300? 500.
Kay
Ayan, duster kay Princess. Isukod daw. Oh, i-try daw.
Parisa, parisa na siya og kuan oy leggings.
Wow! Unsa man na? Sayal.
Kay kinsa ni?
Sa okay.
Okay gyapon kay Ate Nicole.
Kay kinsa ni?
Sayal.
Made in Japan. Wala pa nagamit mga sisilab. Na pa siya kuon oh. So okay. Next. Oh, maganda yan manang.
Okay kay Ate Nicole.
Kay Nicole.
Panghatod na mo ni Kuya Mike.
Nindot oh. Mga branded kaya sa ano.
Okay.
Asa man na?
Kay Princess.
Oh, nice.
Sibo man kay mami ni.
<laughs> Okay.
And then, bag ni KZ.
Ayan, Casey.
Ako na lang ako.
Mayroon
Asa yung bag?
Ano?
Katong bag ni CJ.
Casey.
Tuwa.
Ganda.
Ayan ang maganda yung kay Casey. Wow! Okay.
G.
Yan guys, oh.
Nindot gani mo.
Dili, nindot na pa.